Magandang araw, mga bata! Ang aralin natin sa ikalimang linggo para sa MTB MLE sa ikaapat na markahan ay may layuning natutukoy ang kasalungat ng mga pang-uri. Masdan ang dalawang larawan na ito. Ikumpara nyo silang dalawa. Ano ang masasabi nyo sa daga? Siya ay maliit at ang elepante naman ay malaki. Magaling, mga bata. Para sa ikalawang pares ng mga larawan, ang unang larawan ay masaya. Ang ikalawa naman ay malungkot. Magaling! Ang ikatlong larawan naman, masdan ang mga prutas na nasa mesa. Ang nasa unang larawan ay kaunti. Ang sa ikalawang larawan naman ay marami. Magaling! Ang mga pares ng salitang ito, maliit, malaki, masaya, malungkot, kaunti at marami ay mga halimbawa ng mga salitang magkasalungat. Ang mga salitang magkasalungat ay mga salitang kabaliktaran ang ibig sabihin, gaya na lamang ng tama, mali, makapal, manipis, sariwa, bulok, matalim, mapurol, hinog, hilaw, malamig, at mainit. Nauunawaan niyo na ba ang ating aralin? Kung ganon, dumako na tayo sa ating unang gawain. Tukuyin ang kasalungat ng mga salita at piliin ang inyong sagot sa kahon. Ano ang kasalungat ng salitang tamad? Magaling! Masipag ang tamang sagot. Ano naman ang kasalungat ng salitang matapang? Mahusay! Duwag ang tamang sagot. Ano ang kasalungat ng tahimik? Maingay. Masaya?
Malungkot. Maluwang. Masikip. Magaling, mga bata. Ngayon naman, sabihin ang check kung ang pares ng salita ay magkasalungat at X naman kung hindi ito magkasalungat. Mahaba, maiksi. Check. Pangalawa, mabagal, mabilis. Magaling! Ito ay magkasalungat. Mabait, masama. Check. Pang-apat, matapang, duwag. Check. Panglima, maganda, marikit. X. Magaling, mga bata. At para sa ating susunod na gawain, piliin sa hanay B ang kasalungat ng mga salitang pang-uri sa hanay A. Ano ang kasalungat ng salitang tama? Titik D. Mali. Tahimik. Maingay. Titik A. Pangatlo, puti. Titik E. Puti, itim. Pang-apat, kulang. B. Sapat. At panglima, umaga. Titik C. Gabi. Napakagaling niyo, mga bata. Ngayon, isulat ang kasalungat ng mga sumusunod na larawan. Ano ang kasalungat ng araw? Gabi. Malambot. Matigas. Magaan. Mabigat. Mainit. Malamig. At mataas.
Mababa. Magaling! Ngayon, lagyan ng check kung ang mga pang-uri sa bawat pangungusap ay magkasalungat at X naman kung hindi. Masarap at malasa ang longganisang Imus at Lucban. Ito ay hindi magkasalungat. Pangalawa, malayo ang Quezon at malapit naman ang Laguna sa Maynila. Check! Ang malayo at malapit ay magkasalungat. Pangatlo, matitigas at matitibay ang mga kawayan sa Cavite. Matitigas at matitibay. Ito ay hindi magkasalungat. Pang-apat, malamig sa Tagaytay at mainit naman sa Taguig. Malamig, mainit. Check, ito ay magkasalungat. At panglima, malalaki ang isda sa Batangas maliban sa maliliit na tawilis. Malalaki, maliliit. Magkasalungat. Mga bata, lagi niyong tatandaan na ang magkasalungat ay mga salitang kabaliktaran ang ibig sabihin. Mga halimbawa nito ay tama, mali, makapal, manipis, sariwa, bulok, matalim, mapurol, hinog, hilaw, mainit, at malamig. At para sa inyong pagsasanay, piliin mula sa panaklong ang salitang kasalungat ng mga salita. Para sa unang bilang, manipis. Ang kasalungat ba ay makapal, maganda, mahusay? Ang tamang sagot ay makapal. Pangalawang bilang, ano ang kasalungat ng malakas? Malinis, mahina, maputi. Mahina, malakas, mahina. Pangatlo, marami, kaunti, masipag o masagana. Ang kasalungat ng marami ay kaunti. Pang-apat, ano ang kasalungat ng maingay? Tahimik. At panglima, mababaw, Malalim. Napakagaling niyo, mga bata. At mayroon na naman kayong natutunang panibagong aralin. At dito nagtatapos ang ating talakayan. Paalam at maraming salamat sa inyong pakikinig at panunood.